Ang makapangyarihang dasal na ito ng pagpapagaling at pagpapalaya ay nakatuon sa pagpapatawad, kapayapaan sa loob, at spiritual na pagbabago. Sa pamamagitan ng pagdeklara ng pananampalataya at tiwala sa Diyos, layunin nitong palayain ang puso mula sa mga sugat emosyonal at magdala ng malalim na paghilom. Gamit ang mga salitang puno ng pagpapala at pagbabago, ang dasal ay nagpapahintulot sa indibidwal na maranasan ang biyaya ng Diyos, na nire-renew ang kanyang isipan at puso, habang binubuksan ang sarili sa presensya ng Diyos. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagpapatawad, matatagpuan ang kalayaan at mamuhay sa kapayapaan, na lumilikha ng mas malalim na ugnayan kay Hesus Kristo. Bakit ang simpleng pag-aamin ng pasasalamat ay may kakayahang baguhin ang ating buhay? Hindi ba't madalas tayo magpasalamat sa mga bagay na natamo na natin? Ngunit, paano kung ang pasasalamat ay hindi lang isang reaksyon, kundi isang aktibong deklarasyon ng ating pananampalataya? Kapag tayo ay nagpapahayag ng pasasalamat, hindi lamang natin iniisip ang mga biyaya na mayroon tayo, kundi binubuksan din natin ang ating puso upang tanggapin ang mas marami pang biyaya mula sa Diyos. Bilang isang Kristiyano, napansin ko na sa mga pagkakataong nagpapasalamat ako kay Diyos, mas nararamdaman ko ang kanyang presensya. Ano kaya ang mangyayari kung mag-focus tayo sa mga magagandang bagay na dumarating sa ating buhay, kahit sa mga maliliit na bagay? Sabihin mo sa akin, anong mga bagay ang maaari mong ipagpasalamat ngayon? Maliliit man o malalaking biyaya, ang bawat isa sa kanila ay nagmumula kay Diyos. Kapag sinabi mo na isalamat, Panginoon, anong pakiramdam ang dumarating sa iyo? Hindi ba't may kalakip na kapayapaan sa bawat salitang binibigkas natin? Ang pagpapahayag ng pasasalamat ay hindi lamang pagpapakita ng pagpapakumbaba, kundi isang paraan ng pagpapalakas sa ating relasyon kay Kristo. Paano kaya natin mapapalakas pa ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng simpleng deklarasyon ng pasasalamat? Hindi ba't nakakalungkot kung minsan, sa gitna ng lahat ng pagsubok, nakakalimutan nating magpasalamat? Ngunit, kapag ipinagpapasalamat natin ang kahit ang pinakamaliit na bagay, doon natin natutuklasan ang mga milagro sa ating buhay. Paano natin ma-appreciate ang mga biyaya ng Diyos kung hindi natin ito papansin? Ipinapaalala ko sa inyo, bawat araw ay pagkakataon upang magpasalamat at maranasan ang mas marami pang pagpapala. Kaya, anong pasasalamat ang maaari mong ipahayag kay Diyos ngayon?
Isang tanong, ano ang pakiramdam mo kapag naaalala mo ang walang katapusang pag-ibig ni Jesus para sa iyo? Hindi ba't may kakaibang kapangyarihan ang pagmamahal ng Diyos na nagbabago sa ating pananaw sa buhay? Kapag iniisip ko ang pag-ibig ni Jesus, naiisip ko na ang kanyang pagmamahal ay hindi nakadepende sa ating mga nagawa, kundi sa kanyang malasakit at walang kapantay na kagandahang loob. Bilang isang Kristiyano, naranasan ko na ang mapuno ng kalakasan at pag-asa kapag ipinapaalala ko sa sarili ko ang pagmamahal ni Jesus. Sa mga oras na ako ay nahihirapan, iniisip ko kung paano niya ako minahal kahit ako'y makasalanan. Paano mo ba nararamdaman ang pag-ibig na ito? Nakakapagbigay ba ito sa iyo ng lakas para magpatuloy sa gitna ng mga pagsubok? Minsan, may mga pagkakataon na tayo ay napapalayo sa Diyos dahil sa mga bagay na nagiging hadlang sa ating buhay, ngunit ang pag-ibig ni Jesus ay patuloy na humihikayat sa atin na bumalik. Hindi ba't napakaganda na malaman na sa kanyang mga mata, tayo ay laging mahalaga? Kaya nga, ano ang ibig sabihin sa iyo ng pag-ibig ni Jesus? Hindi ba't kapag iniisip mo ito, nagsisimula kang magbago, magbigay ng higit sa iba, at magpatawad ng mas madali? Isa pang tanong, paano mo ipinamamalas ang iyong pag-ibig kay Jesus? Hindi ba't hindi sapat na magsalita lamang, kundi ito ay dapat nakikita sa ating mga aksyon? Kapag ipinagpapasalamat mo ang lahat ng bagay, nagiging mas malapit ka sa Kanya, hindi ba? Kaya, paano mo balak na ipakita ang iyong pasasalamat at pag-ibig kay Jesus ngayon? Paano ba natin tunay na natutuklasan ang mga milagro sa ating buhay? Madalas bang dumaan sa atin ang mga biyaya at milagro ng hindi natin namamalayan? Isang mahalagang tanong ito. Kung tutuusin, ang bawat araw ay isang pagkakataon para maranasan ang mga kababalaghan ni Jesus. Kailangan ba natin maghintay ng malalaking himala bago natin ito mapansin? O baka naman, ang pinakamalalaking milagro ay naroroon sa mga simpleng bagay, sa mga araw-araw na biyaya, tulad ng masarap na paghinga, isang masayang ngiti, o ang pagkakataon na muling magsimula. Minsan, natatabunan tayo ng mga pagsubok at problema, kaya tila hindi natin nakikita ang mga biyaya ni Jesus sa ating buhay. Ngunit, kapag naglaan tayo ng oras upang tumanaw ng pasasalamat, doon natin mapapansin ang mga bagay na sa una ay hindi natin binibigyan ng pansin. Paano kaya kung mas maging mapagmasid tayo at tanggapin ang mga maliliit na milagro sa ating araw-araw na buhay?
Halimbawa, sa mga simpleng kaganapan tulad ng isang tawag mula sa kaibigan, isang magandang araw, o ang kalusugan na mayroon tayo, doon natin makikita ang mga biyaya ng Diyos. Bilang isang Kristiyano, natutunan kong magtiwala na kahit sa mga maliliit na bagay, andyan si Jesus at nagpapakita ng kanyang pag-ibig at kapangyarihan. Naalala ko pa ang mga pagkakataong ako'y nalulumbay at nawawala ang pag-asa, ngunit sa isang simpleng galak mula sa Diyos, natagpuan ko ang pag-asa at lakas na magpatuloy. Ano ang mga bagay na sa tingin mo ay isang milagro na hindi mo pa natutuklasan sa iyong buhay? Kung bibigyan mo ng oras, hindi kaya't makikita mo ang maraming bagay na patuloy na ipinagkakaloob sa iyo ni Jesus? Hindi ba't ang buhay natin ay puno ng maliliit na milagro at minsan, tayo lang ang kailangang magbukas ng ating mga mata upang ito'y makita? Paano kung ngayong araw, mag-focus tayo sa mga bagay na puno ng biyaya at pagmamahal ng Diyos? Ang mga milagro ay hindi palaging malaki, minsan sila dumaan sa mga simpleng kaganapan. Kaya, anong milagro ang nais mong tanggapin ngayon? Paano ba natin pinapalalim ang ating relasyon kay Jesus? Tila ba ang bawat Kristiyano ay may kanya-kanyang paraan ng paglago sa pananampalataya? May mga pagkakataon na ang ating relasyon kay Jesus ay parang isang simpleng dasal o isang pahayag ng pananampalataya, ngunit paano kaya kung ituring natin ito bilang isang patuloy na paglalakbay, isang pag-usbong na nangangailangan ng ating oras at dedikasyon? Bawat isa sa atin ay tinawag na lumapit kay Jesus, ngunit paano ba natin malalaman kung ang ating relasyon ay lumalalim? Minsan, nagkakaroon tayo ng pakiramdam na malayo tayo sa Kanya, lalo na kapag dumaraan tayo sa mga pagsubok at paghihirap. Ang tanong ko, kailan ba tayo mas malapit kay Jesus? Kapag ba ang buhay natin ay magaan o sa mga pagkakataong tayo ay dumadaan sa mga pagsubok? Ang relasyon kay Jesus ay hindi palaging batay sa kaligayahan o tagumpay, kundi sa ating pagtangkilik at pagtitiwala sa Kanya, kahit sa pinakamadilim na sandali. Bilang isang Kristiyano, natutunan ko na ang pinakamahalagang bahagi ng relasyon kay Jesus ay hindi ang mga magagandang panalangin lamang, kundi ang mga oras na tayo ay tahimik na nakikinig sa Kanya. Tinuturuan tayo ni Jesus na hindi palaging ang mga salita ang nagpapalalim ng ating koneksyon, kundi ang pakikinig sa Kanyang tinig. Naranasan mo na ba na makinig sa Kanyang tinig sa mga tahimik na sandali ng buhay mo? Baka ito ang susi sa mas malalim na relasyon. Ano ang mga hakbang na ginagawa mo upang magtagal sa relasyon kay Jesus? Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa Kanya. Ang ating relasyon sa Kanya ay hindi dapat magtapos sa isang panalangin o isang sandali ng pagsamba. Ito ay patuloy na pagpili, araw-araw. Kaya, anong hakbang ang gagawin mo ngayon upang lumapit pa kay Jesus at mas mapalalim ang inyong relasyon?
Paano ba natin natututo magpatawad? Madalas bang mahirap para sa atin na magpatawad, lalo na kung nasaktan tayo ng malalim? Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay bilang mga Kristiyano. Hindi ba't sa bawat pagkakataon na tayo ay nagtatangi ng sama ng loob, ang puso natin ay unti-unting nagiging mabigat at mahirap magpatuloy? Kaya, paano natin matatanggal ang bigat na iyon? Isa sa mga pinakamagandang turo ni Jesus ay ang pagpapatawad. Pero paano natin ito magagawa, lalo na kung ang sugat ay malalim? Para sa akin, natutunan kong ang pagpapatawad ay hindi isang emosyonal na desisyon, kundi isang desisyon ng kalooban. Hindi ba't kapag nagpasya tayong magpatawad, ipinapaubaya natin kay Jesus ang sakit at hinagpis, at ipinapalit niya ito ng kapayapaan? Paano kaya kung simulan mong tanungin ang iyong sarili, ano ang nangyayari sa puso ko kapag pinipili ko na magpatawad? Kapag ako ay nasaktan, kadalasan ay naiisip ko ang mga pagkakataong si Jesus mismo ay pinatawad ang mga nagkasala sa Kanya, at sa Kanyang mga salita, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Napakabigat ng mga salitang iyon, hindi ba? Pero, sa bawat pagpapatawad na ginagawa natin, natututo tayong magpakumbaba, magbigay at magpalago sa ating puso. Napansin mo na ba na sa tuwing nagpapatawad tayo, unti-unti ay nagiging mas magaan ang pakiramdam natin? Hindi ba't parang may kalayaan na dumarating mula sa Diyos? Kung naaalala mo, si Jesus ay hindi lang nagturo ng pagpapatawad sa mga tao, kundi ipinakita niya ito sa kanyang buhay. Kung siya ay kayang magpatawad, tayo pa kaya? Ano ang mga bagay na nagpapabigat sa iyong puso ngayon na kailangan mong patawarin? Hindi ba't ang pagpapatawad ay nagbibigay daan sa isang mas malalim na kapayapaan at pagkakasundo kay Jesus? Kaya, anong hakbang ang gagawin mo upang magpatawad at magpalago ng iyong puso ngayon? Paano ba natin tunay na matutunan ang magtiwala kay Jesus sa lahat ng aspeto ng ating buhay? Madalas bang dumarating ang mga oras ng takot at pag-aalinlangan? Kung tutuusin, ang pagtitiwala ay hindi laging madali, lalo na kapag ang mga sitwasyon sa ating buhay ay puno ng kalituhan at mga pagsubok. Ngunit, paano kung ang pagtitiwala kay Jesus ang magdadala sa atin ng kapayapaan sa gitna ng lahat ng iyon? Ako mismo, naranasan ko ang mga pagkakataon na ang buhay ay tila puno ng kaguluhan at hindi ko alam kung saan patutungo. Pero sa bawat hakbang na nagtiwala ako kay Jesus, doon ko natutunan na siya ay hindi nag-iiwan. Ipinagkakatiwala ko ang aking mga plano sa Kanya, at sa mga pagkakataong ako ay nawawala sa landas, siya ay nariyan upang ipakita ang tamang direksyon. Hindi ba't sa bawat hakbang ng pagtitiwala, nagiging mas malinaw ang plano ni Jesus para sa atin?
May mga panahon bang naramdaman mo na parang hindi mo na kayang magtiwala sa Diyos dahil sa hirap ng iyong pinagdadaanan? Pero paano kaya kung ang bawat pagsubok na dinadaanan natin ay pagkakataon para mas mapalalim pa ang ating tiwala sa Kanya? Paano kaya kung ngayon, sa kabila ng lahat ng pagsubok, magpasya tayo na magtiwala na lang sa plano ni Jesus at ipaubaya sa Kanya ang ating mga alalahanin? Dahil sa mga personal kong karanasan, natutunan kong ang tiwala kay Jesus ay hindi nangangahulugan ng pagiging walang takot o walang problema, kundi ang pagkakaroon ng pananampalataya na siya ay magbibigay ng kalakasan at gabay sa kabila ng lahat ng iyon. Hindi ba't sa bawat pagkakataon na tayo ay nagtiwala sa Kanya, naramdaman natin ang Kanyang presensya at ang Kanyang mga pangako? Kaya, paano mo malalaman kung hindi mo pa kayang magtiwala ng buo kay Jesus? Ano ang mga bagay sa iyong buhay na kailangan mong ipagkatiwala sa Kanya ngayon? Paano kaya natin mas maisasabuhay ang kapangyarihan ng panalangin? Madalas ba nating iniisip na ang panalangin ay simpleng pag-uusap lamang kay Jesus, o may mas malalim pang kahulugan dito? Alam ko na ang bawat oras ng panalangin ay may layunin at epekto, ngunit paano natin mas maunawaan at mararanasan ang tunay na kapangyarihan ng mga panalangin natin? Kapag ako ay dumadaan sa matinding pagsubok, napansin ko na ang mga oras ng panalangin ay nagiging mga pagkakataon ng pagninilay at kapayapaan. Hindi ba't sa bawat dasal, may mga pagkakataon na ramdam mo na agad ang presensya ni Jesus sa iyong puso? Minsan, iniisip ko, bakit kaya madalas hindi agad nasasagot ang ating mga panalangin? Pwede bang ang Diyos ay nag-iintindi pa sa ating mga puso bago niya ibigay ang sagot? May mga pagkakataon ba sa buhay mo na ang panalangin mo ay tila hindi nasasagot, ngunit sa mga sandaling iyon, may natutunan ka na mas mahalaga kaysa sa iyong hinihiling? Alam ko sa sarili ko na sa bawat dasal, lalo na ang mga taimtim at taos-pusong panalangin, nararamdaman ko ang pagbabago sa aking buhay. Ngunit paano kaya kung ang bawat panalangin natin ay hindi lamang isang request, kundi isang pagkakataon para magbago? Paano kung sa bawat pagtangkilik at pagpapakumbaba sa ating panalangin, pinapalakas ni Jesus ang ating pananampalataya? Hindi ba't sa bawat dasal ay nagiging mas maligaya tayo at mas malapit sa Kanya? Paano kaya ang bawat panalangin natin ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa iba? Sa mga pagkakataon na tayo ay nananalangin para sa mga mahal natin sa buhay, hindi ba't ang epekto nito ay hindi lang sa kanila, kundi pati na rin sa atin? Pwede kayang ang tunay na kapangyarihan ng panalangin ay hindi lang sa kung anong tinatanggap natin, kundi sa kung paano tayo nagiging instrumento ng pagpapala sa iba. Paano ba natin tunay na mapapalago ang ating puso para maglingkod sa iba? Madalas bang iniisip natin na ang paglilingkod ay isang bagay na dapat gawin kapag may sobra tayong oras o kayamanang naipon?
Ang paglilingkod, sa totoo lang, ay hindi palaging nakasalalay sa ating yaman o oras. Ang tunay na paglilingkod ay nagsisimula sa puso. Paano kaya kung magpasya tayong maglingkod sa mga simpleng bagay araw-araw? Ano kaya ang mangyayari sa ating buhay kung ang bawat galak at pagsubok ay ginugol natin sa paglilingkod sa kapwa? Noong ako'y nagsimula sa aking pananampalataya, natutunan ko na ang tunay na layunin ng buhay ay hindi tungkol sa kung anong makakamtan ko, kundi kung paano ako maglilingkod sa iba. Madalas ko tanungin ang sarili ko, paano ko ba natutulungan ang mga tao sa paligid ko? Kaya, iniisip ko, paano kaya kung ang mga simpleng pag-aalaga o malasakit sa mga kaibigan at pamilya ay may malalim na kahulugan sa mata ng Diyos? Hindi ba't bawat galak sa paglilingkod ay nagpapalago sa ating pananampalataya? Ang Diyos ay magbibigay ng pagkakataon, hindi ba't nakatago ang kanyang plano sa bawat maliit na bagay na ating ginagawa? Bilang isang Kristiyano, hindi ba't si Jesus mismo ang ating pinakamagandang halimbawa ng paglilingkod? Hindi ba't siya mismo ang nagpakita na ang tunay na paglilingkod ay hindi ang maghintay ng madami, kundi ang magbigay ng buo? Minsan ba naiisip mo kung gaano kahalaga ang bawat maliit na bagay na ginagawa natin para sa iba? Magkakaroon ba tayo ng tamang pananaw at malasakit para sa mga nangangailangan sa ating paligid? Ang paglilingkod ay hindi lang sa malaking bagay. Ang bawat ngiti, bawat pagpapatawad, bawat pagtulong sa pinakamaliit na paraan ay may halaga sa Kanya. Paano kaya magbabago ang ating mga buhay kung tuwing tayo ay maglilingkod, ipagpapasalamat natin ito bilang isang pagkakataon upang maging mas katulad ni Jesus? May mga pagkakataon na nahihirapan tayo magbigay, hindi ba? Paano kaya natin magiging daan ang ating mga pag-aalinlangan upang magtiwala na sa bawat hakbang ng paglilingkod, ang Diyos ay nagpapala sa ating buhay? Paano ba natin mapapalaya ang ating sarili mula sa mga bigat na dala ng hindi pagpapatawad? Hindi ba't madalas tayong naurong magpatawad dahil sa sakit na dulot ng mga pagkatalo o pagkalungkot sa ating mga puso? Kung ganito, paano kaya kung ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa iba, kundi para sa ating sariling kapayapaan? Ano kayang mangyayari sa ating mga buhay kung matutunan natin na ang tunay na pagpapatawad ay isang regalo na binibigay natin sa ating sarili? Naranasan ko na ang hirap magpatawad. Minsan, iniisip ko, paano ko siya mapapatawad kung hindi ko pa rin matanggap ang ginawa niya sa akin? Pero alam mo, natutunan ko na ang pagpapatawad ay hindi isang pakiramdam na darating agad. Hindi ba't minsan, kahit alam nating tama ang magpatawad, may mga bahagi sa atin na ayaw magpatawad dahil natatakot tayong mabigo muli? Paano kaya kung ang pagpapatawad ay hindi nagsisimula sa ibang tao, kundi sa atin mismo? Pwede kayang magbago ang ating buhay kung matutunan natin na ang pagpapatawad ay isang hakbang ng pagpapalaya ng ating mga puso mula sa pighati?
Tuwing nagdarasal ako at humihingi ng tulong kay Jesus, iniisip ko, kung siya ay nagbigay ng buo at walang kapantay na pagpapatawad sa atin, hindi ba't may pagkakataon din tayong magbigay ng pagpapatawad sa iba? Kapag tayo ay magpapatawad, hindi ba't ito rin ay magbibigay sa atin ng kalayaan mula sa pagkapuno ng galit, pagkabigo, at sakit? Hindi ba't kapag nagbigay tayo ng pagpapatawad, ang Diyos ay nagsisilbing gabay para maghilom ang ating mga sugat? Ang pagpapatawad ay isang hakbang patungo sa pagpapatawad na hindi lamang ibinibigay sa mga tao, kundi pati na rin sa ating mga sarili. Paano kaya ang bawat pagpapatawad ay nagiging pagkakataon para tayo ay magbago at magpatawad sa ating sarili? Pwede kayang ang tunay na pagpapatawad ay hindi lang nakalaan sa mga taong nakasakit sa atin, kundi sa mga pagkatalo at pagkakamali natin sa sarili? Ano kaya ang mangyayari sa atin kung palagi nating tatandaan na sa pagpapatawad, tayo ang unang napapalaya? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.